January three. Ang pinakamaliit na pananampalataya. Maliwanag kung gayon na ang pasya ng Diyos ay nababatay sa kanyang habag at hindi sa kagustuhan o pagsisikap ng tao. Romans nine sixteen. Sa simula pa lang ng taon, linawin natin na ang lahat ng matatanggap natin mula sa Diyos ngayong taon bilang mga mananampalataya kay Jesus ay awa. Anuman ang kasiyahan o sakit na darating sa atin ay pawang habag. Ito ang dahilan kung bakit pumarito si Kristo sa mundo. At upang ang mga Hentil naman ay magpuri sa Diyos dahil sa kanyang habag. Romans fifteen nine. Tayo ay muling ipinanganak sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesu-Cristo. First Peter one three. Araw-araw tayong nananalangin upang makamtan natin ang habag at pagpapala na tutulong sa atin. Hebrews four sixteen. At ngayon ay nananatili tayo sa pag-ibig ng Diyos habang naghihintay tayo sa ating Panginoong Jesu-Cristo na magkakaloob sa atin ng buhay na walang hanggan. Jude one twenty-one. Kung may Kristiyanong mapagkakatiwalaan, ito ay dahil sa habag ng Diyos ay mapagkakatiwalaan. First Corinthians seven twenty-five. Sa Luke seventeen five to six, nakiusap ang mga apostol sa Panginoon, "Dagdagan mo ang aming pananampalataya." At sinabi ni Jesus, "Kung kayo ay may pananampalataya na kasing liit ng buto ng mustasa, masasabi ninyo sa punong ito, mag-ugat ka at matanim sa dagat, at ito'y tatalima sa inyo." Sa madaling salita, ang issue sa ating buhay at ministeryong Kristiyano ay hindi ang lakas o dami ng ating pananampalataya. Dahil hindi ito ang nag-uugat ng mga puno. Ang Diyos ang gumagawa nito. Kaya naman ang pinakamaliit na pananampalatayang tunay na nag-uugnay sa atin kay Kristo ay magdudulot ng sapat na kapangyarihan para sa lahat ng ating pangangailangan. Ngunit, paano naman sa mga panahong matagumpay mong sinusunod ang Panginoon?
Inaalis ka ba ng iyong pagsunod mula sa kategorya ng naghihingi ng habag? Sinagot ito ni Jesus sa Luke seventeen, seven to ten. Kapag nanggaling ang inyong alipin sa pag-aararo o pagpapastol ng mga tupa sa bukid, inaanyayahan ba ninyo siya agad upang kumain? Hindi ba't ang sasabihin niyo ay, "Ipaghanda mo ako ng hapunan, magbihis ka at pagsilbihan mo ako habang ako'y kumakain. Pagkakain ko, saka ka kumain." Pinasasalamatan ba ng amo ang kanyang alipin dahil sinusunod siya nito? Ganoon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo'y, "Kami mga aliping walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami ng aming tungkulin." Kaya nga natutukoy ko ang pinakamataas na pagsunod at ang pinakamaliit na pananampalataya ay nakakakuha ng parehong bagay mula sa Diyos. Habag. Isang butil lang ng mustasa na pananampalataya ay nakakakuha ng habag ng Diyos para sa kapangyarihang mag-ugat ng mga puno. At ang walang kamaliang pagsunod ay nag-iiwan sa atin na lubos na umaasa sa habag. Ito ang punto. Anuman ang tiyempo o anyo ng habag ng Diyos, hindi natin kailanman mahihigitan ang pagiging mga benepisyaryo ng awa. Palagi tayong lubos na umaasa sa hindi tayo nararapat. Kaya't magpakumbaba tayo at magalak at magpuri sa Diyos dahil sa kanyang habag.